Pupunta ako manguha ng tanim nilang mangga. Panghimagas. Ayun, may peacock doon. Tapos pusa. Punta ako doon sa may maliit. Ayan. Ito yung malalaki. Malalaki ang bunga. Ito yung ano. Hindi na sila nag-harvest kasi nakagawa na sila ng um, pickles, mango pickle. So, nalalaglag lang siya. Tsaka pinupulot ni nanay. Pero dito, ito yung matamis. Ito marami din siyang bunga. Pero hindi ito yung kukunin ko. Dito. Ito yung matamis kasi. So maghahanap ako ng hinog. Kasi malalaglag din naman siya. Ito half ripe siya. Organic ito. Walang chemical na kahit ano. Uh, I found one. Ito. Hinog na siya, malambot. So, so. Maraming mangga. It's mango season. Ito pa. Ay, matigas pa. Ayun, nandito. Ah, tigas pa sila. Dito lang yan sa bakuran, backyard ni nanay, madam. Pwede naman kumuha. Hindi naman sila madamot. So, isa lang. Though may meron pa yung nakuha ko kahapon. Pero hindi pa siya hinog. Ayun. Ayun siguro. Oh, medyo hinog nga siya. Tapos, ito pa. Hinog nga siya. So, okay na yung tatlo. Thank you, puno. So, ulitin. Marami pa dun. Papunta sa may pool nila. So, ayan lang. Bye-bye.